Ayan o, oh, repolyo. Repolyo siya, ginisa sa bawang, si carrots yan. May paminta na. And then, ito yung pork, binadobo ko sa toyo with onion. Wala kasing ibang panlagay sa ano, sa karne, kaya yun ang ginawa ko. Lagyan ko lang konting paminta, okay na yan. Ito yung tofu. Tofu yan. Ayan ang ginisa ko na lang sa ano. Pinirito ko muna siya and then nilagyan ko siya ng carrots at saka ano, ginisa. Ginisa ko na rin siya na may konting toyo at saka green onion. Ito yung green beans. Ayan. May onion din kasi ano, wala man panlagay na iba eh. Ihahalo kasi nga wala nang laman yung ref namin. Sinabi ko na kay amo, ayan ang aming chicken soup with corn, mushroom, and radish. Ayan, yung nalimutan ko pa ang tawag dito sa Taiwan eh, yung green siya na mabango din siya. Tapos, ayan na nga yan. Yan. Lagyan ko ng konting asin. Ay, ng, ng, lagyan ko ng asin and then, yun na yun. Okay na yan, yung soup namin. Ito na yung for dinner namin. Kasama sila amo at saka yung anak, dalawa. At siguro apat lang kami. Ito na lang yung aking share.